Talaga sa akin ay kinulayan, ginupitan, tapos treatment, tapos ayun.
Malaki ka to.
Spa.
Hair spa.
Hair spa treatment.
Oh, laki ah.
Treatment, diba?
Laki ng braso.
Oh.
Dito lang yan sa U A E.
Oh. Oh.
Sa Pilipinas, can't,
Ba, ang lalaki.
Oh.
can't afford.
Ano kuya?
Yung tsinelas ko, yung blue, nawala na rin eh.
Oh.
Ayun to.
Eto na.
Kuya, may tsinelas doon.
Ayun sa baba daw.
Lagi na nauulit.
May nakita akong tsinelas doon.
Oh.
Andun daw sa ano, sabi ni Mami.
Sa itaas. Diyan sa itaas. Tingnan mo. Sa likod ng ano.
Yan o.
Parang nakataas.
Ay, okay. Ay,
Wala.
Ayun o.
Akala ko naman kung kanino yun.
ay, okay. Ay.
Malambot daw eh.
Malambot ba?
Mabuti sinabi mo kulay blue.
Malambot?
Malambot?
Malambot ba?
Ah, tinas ni Jedy yan kasi nag-map kami.
Hmm. Wala eh.
Hmm.
Doon tayo, ma.
Hindi.
Pag ano. Ang tanong nga, ang karga.
Nandun sa ano, sa cabinet bunso, sa ilalim, sa
Oo, isang buwan at kalahati lang naman ah.
<laughs>
Ano? Suntukin kaya kita?
Lapit na siya kay kuya.
Ma'am.
Ayoko.
Ano ba eh?
salon. Pero,
Dito kahit twenty minutes?
oh, thirty minutes pa. Mainit sobra, ma?
Hindi, hindi.
Online.
Kaya pa?
Oo.
Online.
Online.
So, yeah. Kasi naglu-, tama pala kasi naglulugas na yung buhok ko.
Oo, sa Pilipinas yung school.
Sobrang ano na. Sobrang ano na siya. Sobrang ano ba yun? Naglalaglagan na siya.
Walang paso, something gano'n.
M L ano?
Yung Team Lintik.
Nakainom ka?
Ayan. Shout out ate. Shout out us.
Ha?
Ayan. Shout out Kulot.
Pero, pero tapos ka na.
Thank you so much guys. Kuya Manny, shout out.
Tapos ka na.
Uh, Lola Lina. Lalin T V, shout out.
Uy, ano sabi mo sa ano?
And Miss Rochelle, Shining G, and Kuya Shaolin, and Kuya King It's, Idol Marvin, uh, sino pa ba?
Ano sabi mo sa boss mo? Nag-inom kayo ni Toto?
Cord Daps, Cordapia Ganmalas, uh, Apo Koy Vlog, N K Family Vlog, shout out sa inyong lahat guys.
Si, nag-inom kayo ni Dad? Nag-inom kayo ni Dad?
Ate Mafi, sino pa ba?
Ha?
Ma'am Jessica, ayan, kay Ma'am Jessica, shout out. And kay, sino pa ba?
Ay, huwag ka nang uminom muna. Huwag kayo magpahinga. Bukas ay may pasok na naman.
Mother Earth, kay uh, Kuya Louie and Kuya Dante.
Ayos na. Ayos na.
And sino pa ba?
Doon sa mga hindi ko po mababanggit, shout out na lang sa inyong lahat.
<laughs>
Ayan.
Oh.
Parang mainit yung tainga ko, guys. <laughs>
Oh.
Natatanggal ba yung, may unan ba yan nakabukod? May unang nakabukod.
Oo.
Diyos ko, ang laki ng mga, ang lalaki ng aking mga anak. Ah, nakakatuwa naman eh. Diyos ko po, ang aking, dat, ang aking baby dati. Diyos ko. Ngayon, naglalaki. Kaya naman pagka mga kausap, eh, sarap sa pakiramdam naman eh.
<laughs>
Makita ko lang ang, makita ko lang ang aking mga anak at ang aking mga apo.
Kamusta po kayo, Kuya Nani?
Ano ko, wala na.
Okay lang. Ah. Okay lang din naman po.
Tanggal ang aking stress pag nakikita ko. Mag
<laughs>
bumalik-balik na ulit ang katawan.
Bulk. Bulk. Bulk.
Gonzales. Ay,
Nagbo-bulk po kasi ako, Kuya Nani.
Ha?
Bulk.
Ano?
Bulk.
Bull, di man nag-gym si Nani.
nagbobol. Bol.
Gym yun?
Ay, nag-gym.
Oo nga.
Nag-gym daw siya.
Nag-exercise habang kumakain din.
Hindi naman ganun yung bulk yun.
Oo.
Shoutout na rin kay Kuya Woody and Ate Jane.
Oo, nag-gym daw siya. Nag-gym siya sa
Hindi po, hindi po
Shoutout sa inyong
bahay.
nag-gym.
lahat.
Ah, ba nag-gym po sa bahay.
Kay Ma'am Trixie, mega mega love shoutout. Kay Kuya Kabinsoy.
Mukha na laki sa'yo.
Ayan, kay Kuya Vince Boy, mega love shoutout.
<laughs> Gawa po kasi nitong buhok nito eh.
And, ano ba?
Ang lago ng buhok eh. Nagpapalong hair.
Oo nga.
Kumain na.
Ako nga nung una, J B eh.
Akala mo,
Ay, ayun. Shoutout kay Kuya
<laughs> Kuya.
<laughs> akala mo si J P.
Roel at kay Ate Del. Shoutout sa inyo. Kay Gab.
Si Kuya po, ito. Pakita niya po.
Shoutout, Gab.
Ma, ma malago na nga ang buhok ko.
Ayan.
Eh, mas malago ang buhok ni J P, oh.
Kay shoutout na rin kay G five at saka kay D J Lay. Ayan, sa inyong lahat. Shoutout niyo.
Oh, <laughs> malago na rin.
Kay Tatay Jackbird. Kay Mami Cha, mega love shoutout.
Oo nga, nagpa,
Kay Ate
Sobra.
nagpa, naghanap lang niya ako.
Mafi, mega mega love shoutout din.
Pero nagtatali yan pag ano. Bagong gising lang kasi.
And uh, sa lahat.
Opo.
I am Mace, mega love shoutout.
Ha?
Kay Mister thirty-six, mega love shoutout. Kay Cynics T V,
O siya, ligo ka na muna.
Ge, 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 ge.
mega love shoutout. Kay
Ligo ka na muna. Oo.
Botin.
Inchang, kay Cynthia, Cynthia
Oo. Sige, sige, magano muna kayo. Ligo
Messenger,
Vlog,
ka muna.
messenger.
and mega love shoutout na rin kay Miss Rochelle.
Okay. Wala kasi akong botin eh.
<laughs>
Mag, mag-download ka, hindi download ka na
And
Kaya mag-ano
download.
mega love shoutout na
na ako ngayon.
Meron ka bang number?
rin.
Opo.
Philip, ikaw sa akin?
Sige na, maligo ka na sa, bigay mo sa daddy mo.
Mainit na?
Kami mag-usap ang daddy.
Binawasan ko, mainit eh. Number two.
Ayun nga, kukontrolin nyo lang.
Tapos, ano, pinakamababa niya, number one.
Hmm.
Ibaba ko siya sa number one.
Wala na, off na.
Ah, pag number one, off na.
Hmm. Hindi, ito.
Bakit?
Okay na yan.
Okay na?
Low and high lang yan, ma.
Ah, okay.
Ah, off, low and high.
Kasi sumisigid yung init niya sa ano sa scalp.
Mm.
Oh, wow. Ang lambot naman. Wala na, bibi. Tapos na.
Finish na, bebe.
Oh, diba?
Natakot yun.
Tapos na. Takot talaga yan siya.
Tahimik.
Bunso man to.
<laughs>
Huwag mo. Oh, sama tuloy kay ate.
Pasa. Pasa. <laughs>
Ah!
Ayan.
Ano yung
Hmm. Thank you. Napawisan siya, napawisan.
Malko, teka, nakapili.